VMobile was established in 2008. Our head office is located at Galleria Corporate Center in Ortigas, Quezon City. Ang advocacy ng company ay empowerment through technology. Since we are living in the world of technology, we should learn how we can empower ourselves and maximize its opportunities by simply using it. The goal of the company is technopreneurship. Galing sa salitang technology and entrepreneur, we will use technology to become an entrepreneur through self-loading, not retailing. Ang business level po natin ay corporate ownership. Corporate meaning hindi nyo po kailangan gawin mag-isa. Hindi po ito solo business. Mahalaga sa pagsali natin sa isang negosyo ay kilala natin kung sino ang may-ari nito. Ang may-ari po ng VMobile ay Pentacapital Investment Corporation. It's a financing company since 1957. Siya po ay nagpapautang, underwriter, nagfa-fund at ang mga tinutulungan po niya financially ay mga malalaking kumpanya at corporation din. Ito po ang ilan sa mga kliyente ni Pentacapital: SM, Cebu Pacific, ABS-CBN, Petron, KFC. Ang MRT po ay wala sa Maynila kung hindi dahil kay Pentacapital. Dito po natin mapapatunayan kung gaano katatag at mapagkakatiwalaan ang may-ari ng VMobile. Ano po ba ang meron tayo sa VMobile? What we have is the system. Noong 2007 ay binili po natin ang loadxtreme. Ito po ang first system na naimbento kung saan maaaring ma-access lahat ng network gamit ng iisa lang na SIM o cellphone. Tayo po ang nauna at tayo rin po ang nangunguna sa ganitong uri ng loading system. Kumpleto po tayo ng mga legalities bilang isang negosyo. Meron po tayo DTI and SEC registrations. Makikita po ang mga detalye sa ating website sa www.loadextreme.ph. Ang kagandahan po sa produkto ng negosyo natin ay kabilang na ito sa ating tinatawag na basic needs. Kadalasan nga ay pinagpapalit na rin ng iba sa pagkain ang load. Kung pag-uusapan natin ang potential ng business, we have 84 million cellphone users dito sa Pilipinas. 1.3 billion text messages ang nasesend at natatanggap bawat araw. Doon pa lang ay makikita mo ng unlimited ang potential ng VMobile. Ang market natin dito, given na. Lahat ng cellphone users. At alam natin na halos lahat ng tao ngayon ay may cellphone. Ang iba nga ay tiga-tigalawa pa. Merong iba na higit pa sa dalawa ang cellphone. People from all walks of life ang market natin. Babae o lalaki, bata o matanda, kahit ano relihiyon, kahit ano ang estado sa buhay, basta may cellphone ay pwede natin makasama sa negosyong ito. Sa Smart pa lang ay merong 45.6 million subscribers. Sa Globe, 26.5 million subscribers. Sa Sun, 16 million subscribers. At alam natin na nadadagdagan pa yan araw-araw.
Napakaganda po ng negosyong pinag-uusapan natin. Alam kong excited ka na at iniisip kung magkano ba ang kapital sa VMobile.
Ang isang fast-track corporate franchise ay 3,988. Ito ang katumbas ng pag-franchise mo ng isang negosyo. Sa maliit na halaga ay pwede ka nang magsimula sa VMobile. Ito naman ang laman ng package kit na kapalit ng 3988. Technopreneur System Access Card. Ito ang nagbibigay ng kakayahan sa cellphone at SIM na gamit mo para ma-access ang ibang network. For example, Smart ang gamit mo. Once ma-register mo ito, ay pwede ka na makapag-load sa mga Globe subscribers or sa mga nakasan. Paano gawin? Madali lang matutunan gamit ang Quick Guide. Dito ay ituturo sa'yo paano mag-register, paano mag-load, paano mag-check ng balance at iba pa. Lahat ng tanong na paano ay sasagutin ng Quick Guide. May kasama rin na 20 Techno User Cards. Ito naman ay para sa mga kaibigan o kapamilya natin na hindi masyado business inclined. If they want to enjoy the benefits, ay pwede natin ibigay ito sa kanila sa halagang 250 each. 20 ang kasama sa package, 250 ang isa, 5,000 kaagad ang balik sa iyo. Dito pa lang ay kumita ka na. Mayroon din kasamang price list. Dito naman nakalagay ang mga products na pwede natin ma-access. Mayroon ding 3 regular SIM cards and 2 tarpaulin. Potential income sa VMobile? It's unlimited. Mayroong iba, ginagawa lang nila ito na sideline. Kumikita sila ng 30,000 a month. Ang iba naman ay nag-commit ng 4 to 5 hours a week, ginawang part-time, kumita sila ng 30,000 a week. Ang mga nag-full-time naman ay kumita ng 30,000 a day. At minsan ay mahigit pa. Sure ang income, ikaw ang mag-decide kung gaano kabilis at kung gaano kalaki ang gusto mo kitain. Pag-usapan natin ang mga benefits pag sumali ka sa VMobile. Discount. Pag nagpa-load ka sa tindahan ng 20, ay magbabayad ka ng 21, 22, minsan ay 23. Sa VMobile, discounted ka na sa lahat ng load mo. Convenience. Hindi mo na kailangan lumabas ng bahay para magpa-load. You can load yourself anytime and anywhere. Access to all networks. Gamit lang ang isang SIM at cellphone, more than 300 products ang pwede mo ma-access. Dahil yan sa ating Universal Prepaid Loading System, ang System Access Card ang nagbibigay sa atin ng kakayahan ma-access ang mga PIN-based products. Nakikita natin yan sa mga malls, mga cards na ini-scratch para makakuha ng PIN. Na-access din natin ang mga e-loads, landline cards, cable cards, online games, electronic MRT. Ang pinaka-latest na product natin ngayon ay ang Pilipinas Got Talent Vote Cards. Nakapila na rin sa mga upcoming products natin ang Meralco pag naging prepaid na ang kuryente. Ibig sabihin, lahat ng VMobile members ay discounted na sa kuryente. Ito ay ang mga benefits lang natin. Hindi naman tayo dito yayaman pero nakakapagpasaya sa atin ang mga ito. Sino ba ang may ayaw ng discount at convenience?
Punta naman tayo sa mga opportunities sa VMobile. Sabi ng company ay sa halip na magbayad pa sila ng artista para i-endorse ang VMobile, ay tayo na lang mga members ang magiging endorser. Sa atin na binibigay ang budget ng company sa advertising. Ang dapat ibayad sa TV, sa dyaryo o sa internet ay sa atin na inilalaan. Advertisement or endorsement is a trillion-dollar industry worldwide. Kaya naman kahit napakayaman na ni Pacquiao ay nag-e-endorse pa rin siya ng iba't ibang produkto. Isa pang opportunity ay ang pagkakaroon ng sariling negosyo. Sa maliit na halaga o kapital ay nakakapag-business na ang isang tao. Meron din tayong tinatawag na royalty income. Ito naman ang passive income na pwedeng ma-enjoy ng isang member bilang resulta sa paggawa niya ng negosyo. Kung isa-summarize ko ang VMobile ay napakasimple lang nito. VMobile is all about consumer empowerment, hindi sa pamamagitan ng pagbebenta ng load. Ang empowerment na tinutukoy natin dito ay ikaw bilang endorser or team builder. Sasabihin mo lang sa kapwa load user saan makakakuha ng load na may special benefits at opportunities. Napag-usapan na natin kanina kung ano-ano ang mga benefits at opportunities. Ganun lang kasimple ang VMobile. Enjoy the benefits, share the opportunity, that's our business.
Excited ka na ba malaman kung paano tayo kikita dito sa VMobile? Sa tuwing isa-share mo ang VMobile sa iyong kaibigan o kapamilya at siya ay nag-decide na sumali, bibigyan ka ng company ng endorsement fee na 500 pesos. Unlimited ito hanggat kaya mo mag-endorse. Pwedeng 15 minutes mo lang kinausap ang kasama mo sa trabaho at nag-decide siya na mag-join, meron ka ng 500 pesos na makikredit sa iyong account. Sa lahat ng kakilala mo na sasali dahil in-endorse mo sa kanila ang VMobile ay makakatanggap ka ng 500 pesos bawat isa. Ang pangalawang opportunity naman ay ang royalty income. Ito na yung sinasabi nating passive income. Darating ang time na yung mga na-invite mo ay sila naman ang mag-i-invite sa mga kaibigan nila. Magkakaroon ka pa rin ng income basta may isang pumasok sa Team A at isa sa Team B. Bawat isang pair ay may additional 500 pesos ka. Kung ilalagay natin yung unang limang kaibigan mo sa Team A at limang kaibigan rin naman sa Team B, magkakaroon ka ng additional bonus na 2,500 pesos. Let's say after 1 week ay may 30 na bagong member galing sa Team A mo at meron din 30 na bago sa Team B mo. Magkakaroon ka ng bonus na 15,000 pesos dahil 30 pairs ang nadagdag sa team mo. Kahit na hindi ikaw ang personal na nag-invite sa kanila. Papalaki ito ng papalaki habang sila rin ay kumikita at nagbibuild ng team under sa iyong team.
Siguro tinatanong mo kung hanggang magkano ang pwedeng kitain sa VMobile.
Meron tayong tinatawag na safety net. Ito ang pinaka-limit natin dito sa company para pantay-pantay din ang opportunity kahit na una pa sumali ang iba. Lahat tayo ay hanggang 30,000 per day lang, per account, or 210,000 per week, or 900,000 per month. Ito ay protection din ng company dahil sa ganitong industry ay may tendency talagang lumago ng lumago ng mabilis. Dahil kaya natin ito ma-expand nationwide. Bawat probinsya ay meron tayong office. Kahit over the phone lang ay napakadali magkaroon ng business partner sa ibang bahagi ng Pilipinas. Pwede rin natin itong ma-expand worldwide. Ang mga kaibigan nating OFW ay pwedeng-pwedeng sumali sa VMobile. Siguradong mas madali para sa kanila na gawin itong negosyo. Ano ba ang kaibahan natin sa ibang kumpanya? Ito ay ilan lamang sa mga maipagmamalaki nating advantages. Number 1, credibility or stability ng may-ari, ang Penta Capital. For more than 5 decades, ang tinutulungan niya financially ay ang mga malalaking kumpanya at corporation din. Number 2, product appeal natin, necessity na ang load. Number 3, marketing schemes, self-loading. Wala tayong quota, wala tayong maintenance. Meaning, yung 3,988 ay one-time payment. Lifetime mo na mae-enjoy ang mga benefits at opportunities. Number 4, leverage. Napatunayan namin na napakadali makahanap ng partners sa business na ito. It's doable, duplicable, and achievable. Think about this. If you will make 900,000 a month, will you learn and adapt the millionaire's mindset? The mindset of the successful people, and become a business builder? Make the right decision. If you decide to do this, we invite you to join our team. We will help you. We will give you all the resources that you need to succeed in this business. Pero ang desisyon mo ay ikaw ang magbibigay. Sigurado akong hindi ka magsisisi sa negosyong ito. Habang inaaral mo ito, ay pwede ka nang kumita. Napakarami nating pwedeng matulungan sa negosyong ito. Ang mahalaga ay masimulan na natin. Naghihintay na sa iyo ang tagumpay dito sa VMobile.